Hello mga ka-super kasari! Good evening, mga pinagabi. Time check tayo ay quarter to eleven. Hindi pa tayo nagko-close dahil may mga humahabol pa. Pero ngayon, i-reveal ko muna sa inyo itong aking Meralco bill ngayong month ng October. Kasi due date na rin. Mm-mm. Ayan. Due date ay October twenty-six. Bukas pala kasi ngayon ay twenty-five. Nakaw! At hindi ko pa alam kung saan ako huhugot dito ng pambayad itong ating Meralco bill. Kung magkano yung ating Meralco bill ngayon. Oo. Alam nyo ba, na-check ako na sa inyo before na tinanggal ko na yung aking Selecta. Kasi nga titingnan ko kung siya ba yung nagbibigay sa akin ng malaking bill ng kuryente. Eh aba, ang laki ng binaba. Oo. Bukod sa two weeks na wala dito si Indoy dahil nagbakasyon siya. Walang gumagamit ng isang electric fan, so nakatipid din ako. Pero tinitingnan ko pa rin hanggang ngayon yung Selecta. Ngayong buwan naman ito kung talagang siya yung nagbibigay sa akin ng malaki. Kung bumaba pa din or ganun pa rin yung aking bill, baka siya nga. Undecided pa rin ako kung talagang ipapa-pull out ko na siya kasi ang dami rin naghahanap ng ice cream. Iniisip ko rin pa December na. Baka kailanganin ko rin kasi di ba, dahil bumibili ng mga ice cream, yung mga bata, maraming pera. So isip ko baka next year. O titingnan-tingnan ko pa kasi ako din naman, gusto ko rin talaga may ice cream ako. Selecta, syempre mini mart na tayo, di ba? Hindi pwedeng walang ice cream. Pero kung siya yung nagbibigay sa akin ng malaking bill ng kuryente, hindi, <laughs> kailangan natin siyang i-give way, i-pull out, no? Kasi nga, nagko-cost cutting tayo ngayon. Dahil nga, ang kita ng ating tindahan is sakto-sakto na lang sa ating pang-araw-araw na kailangan. Itong mga bill na ito eh, hagilapin ko pa ito kung saan ko ito mahuhugot. Oo. So, ito na nga. Alam ito, oh, pakita ko sa inyo muna. Oh. Diba? Ang taas mula summer. Ngayon ay bumaba, guys. Ayan o, bumaba. Yung last month ko, ang bill ko ay nasa nine three. nine one pala, nine one sixty-one. Ngayon ay ito na lang siya, guys. O, diba? So, hina-, hinugot ko, uh, ng isang buwan na yung aking Selecta ice cream. So, from nine one nga to seven three, na minusan din ako ng one thousand eight hundred plus, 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 ganun. O, diba? Parang inisip ko kung dalawang libo yung binibigay sa akin kuryente ni Selecta, tapos yung tinutubo ko lang, wala pang isang libo, di ba? Nakakaloka yun, no? Hindi kailangan na talaga natin i-give up yung si Selecta na yan kung ganyan ang binibigay niyang kuryente sa akin. Pero tinitingnan ko pa rin siya hanggang ngayon, ngayong buwan na ito, hindi ko pa rin siya sinasaksak. Kung ganun pa rin yung, yung bill ko, yung mababa pa din. Tapos, nako, kasi itong seven three na ito, wala na, wala, walang aircon to. As in normal na mga kagamitan lang ito. At saka dito sa tindahan na meron tayong limang pre-, limang refrigerator kasama yung loob. Isang Selecta, isang freezer dito, yung ating upright freezer, dalawang chiller, isa doon pa sa maliit, one, two, three, four, five. five pala dito sa tindahan, tapos isa sa loob. Tapos electric pan namin, pag apat kami nandito, kompleto kami dito, si Indoy, ako, si Jam, Cedric, apat na electric pan din ang gumagamit. Gumagana, di ba? Nakakaloka. Kaya sabi ko ngayon magtipid-tipid kasi nga kaya ko lang talagang bayaran. Ang kaya lang bayaran ng store ay five K lang. Eh, ganito mga sobra-sobra lang eh. Mga sobra na, eh di abono na. Eh dati pa ngayon, dati pa ngayon yung five K kaya pang bayaran ni store. Eh ngayon, nga sabi ko nga sa inyo, ang kaya na lang ni store yung pang araw-araw naming pangailangan. Itong mga bill na ito eh didiskarte na lang tayo nito, di ba? Nakakaloka. So, titingnan pa natin ngayon. Hi, update ko kayo kung talagang ipupull out ko to si Selecta. Mm, kasi nakakalungkot din naman. Selecta. Selecta, may lasa, ganun. Oh, siya yun lang. Bye.